Magandang hapon po, ma'am. Ngayon ay tatalakayin ko po ang aking paksa na kung saan ito ay ang aplikasyon ng kritikal na pag-iisip, mga halimbawang tanong, Bloom's Taxonomy po. Ngunit bago po iyan, ipapaliwanag ko muna kung ano nga bang kahulugan ng kritikal na pag-iisip. Ang kritikal na pag-iisip o KP ay kalipunan ng mga kasanayan ng isang individual na makapagbibigay ng interpretasyon, makapagsuri ng mga impormasyon tungo sa paglikha ng mga bagong ideya o perspektiba. So, <clears throat> ang ibig sabihin po nito ay malawak ang kung ang isang individual ay may critical na pag-iisip, siya ay maaari nating tawaging may malawak na pag-iisip, malawak na interpretasyon sa isang bagay o sa lahat ng mga bagay-bagay sa kanyang kapaligiran. At ang tatalakayin ko po ngayon ay ito yung mga tanong na kung saan maaaring gawing o sanayin ng isang o gamitin ng isang individual sa diskusyon na kung saan epektibo at maaari siyang mapabilang sa mga taong may kritikal na pag-iisip. Ngunit bago iyan, ang mga katangian din ng mga taong may kritikal na pag-iisip ay mahusay sa pagbuo ng mga tanong, lantad sa magkakaibang pananaw, detalyado sa pagbuo ng konklusyon, taglay ang katangian, makapagsuri ng patunay o ebidensya. So ang mga taong ito ay malawak ang kanilang perspektiba o perspektibo na kung saan nagagamit nila ito sa tuwing sila ay nagpapaliwanag. At kadalasan sila ay gumagamit ng mga ebidensya upang patunayan na ang kanilang mga ideya ay makatotohanan. Isa rin sa mga katangian ng isang individual na may KP o may kritikal na pag-iisip ay laging malinaw sa impormasyong natatanggap. So malinaw ang pagkakaunawa sa mga impormasyon na kanilang natatanggap. Handang tumanggap ng mga bagong ideya, bukas din ang kanilang isipan na tumanggap ng bagong ideya. Kinikilala ang pluralistikong perspektiba. So ito ay nangangahulugan na marami silang perspektiba sa lahat ng bagay. Sistematiko ang pagtugon sa alinmang uri ng usapin. So alam nila kung kailan sila magsasalita, kung ano ang isasagot nila sa mga katanungan, kung kailan sila magbabahagi ng kanilang mga ideya. So narito ang mga katanungan na kung saan maaring pag-aralan o gamitin ng isang individual upang siya ay mapabilang sa mga taong may critical na pag-iisip. Ito ay may anim na kategorya. Ang una dito ay who, pangalawa ay what, pangatlo ay where, pang-apat ay when, panglima ay why, at ang pang-anim ay how. Unahin natin ang who, na kung saan ito ay sino sa Pilipino at ginagamit sa pagtatanong. Ang mga katanungan na narito ay na maaaring gamitin sa pagtatanong na kung sino ang tinutukoy. Who benefits from this? Who is this harmful to? Who makes decisions about this? Who is most directly affected? Who have you also heard discuss this? Who would be the best person to consult? Who would be and who will be the key people in this deserves recognition? Who deserves this? Who deserves the recognition for this? So, sa paraan ng pagtatanong na ito, bilang isang individual na may critical na pag-iisip, nararapat lamang na alamin mo kung sino ang nakakabenepisyo sa iyong mga layunin o layunin sa buhay o sa diskusyon na iyon, kung sino ba yung makakabenefit sa iyong mga binabahagi na kaalaman, kumbaga, o kung sino yung makakabenepisyo sa mga ginagawa mo o sa isang sitwasyon. Dumako naman tayo sa pangalawa, ito ay ang what. Ang mga katanungan naman na narito ay what are the strengths or weaknesses? So, bilang isang may critical na pag-iisip, kailangan Alam mo rin na ang isang tao ay may strengths o may kalakasan o kahinaan. What is another perspective? What is another alternative? What would be a counter argument? What is the best or worst case scenario? What is most least or least important? What can we do to make a positive change? And the last one is, what is getting in the way of our action? So ito naman, bilang isang individual na may critical na pag-iisip, ay nararapat lang din naman na alamin natin kung ano ang mahalagang bagay na gagawin natin na makakabuti sa isang sitwasyon o pagresolba ng mga problema sa ating buhay.